Mga okems, mayroon para kaming mga plano. Kung gusto nyong magpa-repair ng mga bahay, like sa may mga trouble kayo sa inyong CR, mga lababo, yung sa mga kitchen nyo, or gusto nyong magpapintura sa inyong mga bubong na kinakalawang na, gawin naming libre yun mga okems. Hello mga okems, magandang hapon sa inyong lahat. Welcome po sa ating munting channel. Bali, titirahin na natin tong CR natin ngayon. Yung CR na to. Una natin gawin, kasi duplex yung wall natin. Lagay muna tayo ng waterproofing ito. Gamit tayo ng waterproofing. Bostik na brand, Power Mix. Bali, ang mixing nito, isang galon. Sa isang galon na Power Mix, 4.5 kilos na Portland cement. Kaya mayroon tayo ditong drill pang mix ito. Mix tayo. Saka may simento tayo doon. No? Yun. Yung simento natin na ihalo natin sa Power Mix. Pakita ko sa inyo mga okems. Ito mga okems, bali may nalagyan na to ng Power Mix, pero dagdagan natin. Dagdagan ito, dagdagan. Maghalo nga tayo. Dagdagan natin ng kunti. Pop, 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 pop. Walang problema to kasi water base ito. Pwede kayong manghugas sa tubig. Sa Miss Pinjon. Sa Miss Pinjon. Si Joe Pings. Ano ba sa mga Pings? Nangamusta? Akong gignan nga. Wala may kadayon diya kay wa mo si Pinjon. So mga Kems, lagyan natin ng, haluan natin ng simento. Halo tayo ng simento. Saka mix natin.
Ganito lang gagawin nyo mga okems. Pwede itong gamitin sa mga gutter na solid. Solid gutter, yung buhos na gutter, pwede itong gamitin nyo. Waterproofing nyo. Yung mga rooftop nyo, pwede ito. Para walang leaking sa ilalim. Saka sa mga CR, huwag nyo kalimutan na applyan ito, yung flooring nyo bago nyo i-tiles. Para hindi magka-problema yung mga kisame nyo sa ground floor.
Wala ka na sa
Okay.
Kalimutan ko.
Ito mga okems, ito yung CR natin. Bali dito sa kabila na lagyan ko na. Lagyan ko na sa kabila. Kasi nakalimutan ko na mag-video. Ito. Bali, gumamit tayo ng BB roller na cotton. BB roller na cotton. Applyan natin itong Hardiflex. Ito. Pagkatapos nito mga okems, ma-applyan natin mga dalawang coating niya. Dalawang ulit natin to lagyan. Saka magplastering naman tayo. Magplastering tayo dito sa wall na ito. Lagyan natin ng screen. May pinabili kami na screen. Nagpabili ako ng screen na para dito. Para kumapit yung ating halo. Pag-plastering natin. Ganito lang gagawin yung mga okems. Papakita ko sa inyo mga okems yung screen na gagamitin natin. Ito, nandito sa kabilang kwarto. Ito yung screen. Ito yung ilagay natin sa wall. Saka plastiran natin para kumapit yung ating halo. Yun. Ito. Ito yung parao niya. Lahat ng wall na tatamaan ng ating tiles.
I-plaster natin. Plasteran natin. Yan. Sa katong flooring, lagyan din natin to ng waterproofing power mix para hindi siya mag-leak sa ilalim. Yung kisame sa ilalim ng bahay hindi masisira. Yun lang mga Kims. Hindi ko na maipakita sa inyo kung paano ko tapusin ito sa paglagay ng ating power mix o waterproofing. Bali, papakita ko lang sa inyo step by step. Ang susunod na ipapakita ko sa inyo sa paglagay ng screen natin. Paano natin lagay yung screen. Yun ang susunod kong ipapakita sa inyo. Mga Kims, meron para kaming mga plano. Kung gusto niyo magpa-repair ng mga bahay, like sa may mga trouble kayo sa inyong CR, mga lababo, yung sa mga kitchen niyo, or gusto niyo magpapintura sa inyong mga bubong na kinakalawang na, gawin namin libre yun mga Okems. Kaya mag-comment lang kayo sa comment section. At ito ang gagawin nyo para matulungan namin kayo o ma-rescue namin yung gusto nyong ipa-repair sa inyong bahay. Ang gagawin nyo lang, subscribe nyo ang aming channel, i-like nyo aming mga video, mag-comment kayo sa comment section, at i-hit na rin ninyo yung notification bell para updated po kayo sa aming mga gagawin at sa mga video na aming i-upload. Pero kayo ang mag-provide ng mga materyales. Ang sa trabaho lang kami yung magtatrabaho na libre, pero ang mga materyales kayo ang bumili. Yun lang mga Kims yung gagawin nyo. Marami kaming gustong gawin mga Kims. Kahit anong trabaho sa bahay. Mga pintura, o electrical trouble, o ano kaya, mga welding, yung mga repair lang. Kasi ngayon wala pa kaming kinikita sa aming channel, kaya hindi pa kami pwedeng magtrabaho sa inyo na buong araw. Kasi wala kaming papakain sa aming pamilya <laughs> kapag inubos naming araw namin sa pagtatrabaho ng libre sa inyong mga bahay. Kaya siguro magagawa namin yun pag abot ng panahon na kung lumago man ang aming channel o kumikita man ito, kung kaya na namin na buong araw magtrabaho sa inyong bahay, gagawin namin yun. Yun lang mga Kims. Kung meron kayong mga gustong pagawa, comment lang kayo. Kaya handa kaming mag-reply sa inyong mga message. Yun lang. Thank you.